Hello guys! I-share ko sa inyo dito ang aking uh, journey, aming journey ni sister na nagsaka, uh, magsasakay kami, magta-travel kami na sa RoRo kami uh, dadaan. Ayun, RoRo ang aming sasakyan guys. O ma-experience namin yung oh, RoRo. <laughs> Ayan guys, oh, going to Ibajay. Ayan, nasa Ibajay na yan guys, na going to, to Pandan yung sa kabila at going to Nabas naman itong dito sa dinadaanan na ito. Ayun, malapit na tayo sa town ng Nabas at maganda din pala dito sa Nabas guys. Ang kanilang town ay maganda din. Ito yung kanilang ano guys, oh, ayan, Nabas Aklan, ang kanilang municipal. Ayun, municipal. Yan ang church. And then, oh, going to Caticlan na tayo guys dito. Papunta na ng Caticlan Port. Ayun, at dyan na kami sasakay sa RoRo. Yung barko lang na maliit guys. Going to Mindoro. Ayun. Uh, yung Mindoro, pagdating ng Mindoro Port, ay, Mindoro ay maglaland na naman kami going to Mindoro Port. Ayun ang travel guys. Masaya lang ang sa mag-travel ng RoRo guys kasi marami kang madaanan at makikitang mga lugar. Kaya iyon lang ay pahirapan din guys dahil nakakapagod din siya dahil uh, buong araw kang nakaupo. <laughs> Kahit pagdating sa barko ay nakaupo pa din. Ayun, please subscribe my channel guys, Dhayedz. Ayan. Uh, dito na kami guys sa Caticlan Port. Ayun, ang Caticlan Port guys. Oh. Mm, samahan nyo kami sa aming journey dito. <laughs> Masaya siya guys. Oh, nakaka, uh, ano, enjoy siya pero yun lang, nakakapagod dahil sobrang, sobrang layo ng <clears throat> travel. At yan guys ay nag voice over na lang ako ngayon sa pag ano ko dito dahil wala akong boses dyan guys na nag travel kami. Malat na malat talaga ako dyan guys. Wala talaga akong boses kaya hindi ako nakasalita dyan guys. Nagkuha na lang ako ng video video dyan at eh, para ma-share ko din sa inyo ang o paano kung ano ka an, kaganda ang mga lugar na makikita natin kapag uh, nag-travel tayo na o Gamit natin ang mm, Roro. Ayun, ayun ba yun? Tama ba ako? <laughs> Ayan guys, nasa Calapan Port Mindoro na kami niyan. Ayun yung beauty ng Calapan at gabi na kami nakarating ng Calapan Mindoro guys. At eh, nasa taas na kami ng barko niyan. Ayan, nasa taas na ako ng barko. Ayan, pinapakita ko lang dyan guys sa inyo. Tingnan nyo, hindi ako nagsasalita dahil wala na talaga akong boses dyan guys. Ayun, pinapakita ko lang sa inyo ang beauty ng Calapan Mindoro kapag gabi. Ayun naman guys ay going to Batangas Port na yan. Nagbabiyahe na yung barko. Uh, maliit lang yan guys na barko pero okay naman, marami naman ang karga niya. Ayun guys, Batangas Port na yan. Yan din, gabi pa din yan guys, mga oh, umaga na yan guys pala. O mga ano na yan, mga three o'clock na sa umaga kami nakadating ng ano. The next day naman guys, kina <laughs> ayun, nasa dito na kami sa Cubao Terminal. Ayan, ay hindi pa pala.
The next day.
O, travel kami niyan guys sa Cubao Terminal, pa, going to Cubao Terminal guys. Nasa Alabang yata ito guys na area. Ayan, nasa Alabang kami at hindi ko na nakunan ang oh, ng video hanggang sa doon sa pag uh, ano namin sa Cubao. Ayan, hanggang Cubao lang kami guys dahil pupunta kami doon sa bahay ng sister ko sa Caloocan, sa Bagong Silang Caloocan. Yung kasama kong sister ay yun ang uh, bahay niya doon sa Caloocan. Ayun, at eh, doon kami magstay guys ng mga ilang days. Ayun, at uh, dahil mayroon kaming aayusin doon sa kanyang bahay. Ayan guys, hanggang ngayon guys, malat pa rin yung boses ko. Pagpasensyahan na ninyo dahil hindi pa rin nawawala yung aking oh, si, medyo sipon na konti na lang din at saka inuubo ng konti kapag matuyuan ng pawis siguro ang likod ko. Pero okay naman ako guys dahil wala naman akong lagnat. Okay lang naman pakiramdam ko, patuloy pa rin ang aking activities. Gala-gala pa rin ako kung saan-saan kami nakakarating yan guys. Isi- Isi-share ko sa inyo ang aming ganap-ganap kung doon na kami sa may Caloocan City sa bahay ng aking sisters. Ayan guys, samahan nyo pa din ako dyan sa pangatlong araw na namin. Doon na kami dyan, doon sa bahay ng aking sister. Ipapakita ko sa inyo guys. Pero itong lugar na ito guys ay pa, sa, sa, Mala, sa Alabang pa yan.
Three days later.
Ayun, after three days na yan guys, dito na ako, kami sa bahay ng sister ko. Ayan, nagsalita ako dyan guys, pero malat ako. Kaya lang, gin voice over ko guys dahil mayroong music, hindi ko namalayan, may music pala yung kapitbahay. Ayan, malat na malat ako dyan.
Pa din. O, nagligpit kami ng mga gamit ng aking sister dyan guys. Ayan, nakaligpit na dahil pipick upin yan ng o, cargo. Ayan, dahil dadalhin yan doon sa aming, o, sa place, sa bahay na nila, doon sa probinsya, sa Capiz. Ayan. Doon yan dadalhin ang kanyang mga gamit na aming niligpit. Kukunin yan ng cargo guys, kaya yan ang aming ginawa.
A few moments later.
Ayun. At dito naman guys ay nagdalaw kami dito sa ano, sa libingan ng kanyang mister at ng kanyang anak guys.
Hello guys, dito kami ngayon sa Cal- Caloocan Cemetery dito sa Tala.
Ayan, dalawa sila oh, magkasunod dyan sila, yung anak niya at saka yung, yung kanyang mister.
Ano guys, nagdalaw kami dito sa aking ano, sa mister ni sister, yan, at saka sa anak niya.
Dahil guys, o kaya umuwi na yan, ang nag-decide na yan ang sister ko na umuwi doon sa province, doon sa Capiz, sa bahay ng aming mga magulang dahil o wala na siyang family or nawala na yung kanyang oh, mister at ang kanyang anak guys.
Ayan, ang ganda ng bundok guys. Oh. Minsanan na lang oh, kasi nakapunta din dito sa Maynila. Kaya dinalaw namin sila. Guys, ayan si sister.
Bata pa yung anak niya ay namatay dahil nagkasakit guys. Ayan, so ayan ang aking sister.
So,
At dito naman kami guys, nagpunta din kami, binisita namin ang aming brother, yung oh, pangalawa dahil oh, panganay ang sister ko, pangat, pangalawa yan siya at ako naman ang pangatlo guys.
ayan ang brother namin dito guys. So, dito kami uh, ano, dinalaw din namin kasi isang family lang naman ng aking anak, ng mister ni sister at saka ng anak niya, pamangkin.
Ayan yung brother namin. Dinalaw din namin siya dito sa kanyang simit, sa cemetery.
Ayan si sister. Guys, nag-good night na ako ng candles.
Ayan, sa Caloocan, sa ano ba yun ang pangalan? Sa Tala. Sa Tala yan guys, sa Caloocan.
Ayan.
Ayun, nagdinalaw din namin dyan. At uh, after namin dyan guys, ay mag-proceed kami doon sa bahay ng brother namin na yan. Kasi nandun pa yung kanyang uh, mga anak at uh, aming sister-in-law. Ayun, nagsindi ako ng kandila dyan guys. Uh, ganun din si sister. Ayan. Ayan ang aming mga ganap-ganap guys habang nandito kami sa nandito kami sa Caloocan.
Gwapo pa rin ah. Pogi pa rin nito.
Mm, kaya ayun guys, uh, nagpapaalam na ako dyan sa brother namin.
Jojo, malapit na tayong ilipat.
Sila, ayan, nag <laughs> ano pa kami ni sister dyan.
Kunti na lang.
Ayan pa, video-video. Ayun guys, dito na kami ngayon sa bahay ng aming sister-in-law, ng brother ko. Si sister-in-law na lang namin. Ayun, yung aming pamangkin ay oh, bagong panganak yan guys. Ayan ang kanyang baby. At hindi ako pwedeng lumapit sa baby guys dahil mayroon akong sipon at ubo.
Ayan.
Kaya ayun, nag-video-video kami kung kinunan ko.
Wala akong boses eh.
Ayan ang aking mga pamangkin guys.
Mga pamangkin, nag-akyat na kami dito guys.
Ayan, mga apo na namin. Yung sister-in-law namin guys ay nagkasakit na din yan, na stroke.
Ayan. Wala, kulang tayo.
The next day.
Kaya ganyan yan siya.
Later.
Ayun lang guys ang aming ganap-ganap dito sa Caloocan. Ayun, magta-travel na naman kami guys going to Taguig. Ayan.
Bakit bawa? Sigurado. Larga. Basta buendia.
Ako dyan.
Wala kayo nakuha. Hindi man lang kayo binigyan.
Nagtitinda. Wala. Yung mga ano lang nakuha, yung um, mga roll up at saka yung
A few moments later.
Hello guys, ayan, dito na kami, nakarating na kami dito sa bahay ng sister namin. Uh, ito yung bunso namin guys na kapatid. Ayan, o, kararating lang namin. Ito naman ang anak niya na bunso, pamangkin namin. Ayan, iyon yung kanyang mister. <laughs> Guys, ang kanilang bahay dito sa oh, Signal Village sa Taguig. Ayan. Um, mayroon pa silang pinapagawa. Ayan, kaya oh, medyo bisibisihan pa. Ayan, yung sister ko na yan ang magbe-birthday ng oh, fiftieth birthday niya sa April one pa guys. Kaya magstay kami dito. At dito din nakastay yung aking anak. Oh, kaya lang wala pa siya kasi nandun pa sa work. Ayan, mamaya pa yung uwi niya sa gabi.
Ha?
Ayan, oh, pasalubong ni
Hmm.
Ano sabi mo?
Ayan o, pasalubong, pasalubong, ayan.
Bako magagmay. Salubong! Thank you, thank you.
Ayan, ito yung bunso namin kapatid.
Pero masarap na ipalutaw sa ano eh, palutaw sa
Ito yung bunso namin kapatid
Ayaw.
mantika tapos walang ano, walang, wala kang tapon yan.
guys, ayan. Ayan guys, nakarating din kami sa wakas dito sa Taguig.
Pati ang ano mo.
Ang tagal-tagal ng biyahe. Pero mas na madali na lang kasi nag-taxi. <laughs> Kung hindi siguro ay wala pala ng F T I daw, sabi ni Pano.
Walang F P I.
Okay. Thank you for watching. Bye-bye. God bless everyone. Happy sailing mga kasari.